Ay, hello guys! Kamusta kayo? Narito po tayo ngayon sa bagong studio po ng FPS Media PH. So nakikita niyo po ang ating poster po makas natin sa Kimio na Boken. Tapos meron din po yung banner natin sa likod, yung para sa ating travel guide sa Mondstadt. At feature din po ang mga artworks po ng ating mga fans or followers na sina Reginald San at si Raijilsu. So maraming salamat po sa inyong mga pinasang artwork. So ngayon guys, nag-ano po tayo, busy po tayo mag-edit po para po sa ating travel guide vlog para sa Mondstadt. So kung may mga suggestions po kayo, huwag po kayong mahihiyang magpasa po ng mga suggested locations at mga NPC na gusto niyo makausap at mabisita. So magpasa na po kayo ng mga suggestion niyo. So maraming salamat po sa mga nanood po sa ating first at second vlog ng travel guide sa Teyvat. So yun, abangan niyo po yung ikatlo nating vlog. Tatapusin ko lang po siya ngayon. Di pa natin tinatapos eh. Okay? So tara! <laughs>